Morning mga kabukol, medyo inaantok pa ako. Laging alas dos na ako natutulog. Ay man kasi ang hirap kaya mag-isip ng content. Eh yung mga kapatid mo pa ayaw mag-video. Ay, eh, wala akong maisip. Kundi buhay kong walang <laughs> saysay. At yun na nga, nanguha na naman ako ng dahon ng guyabano at mauubos ko na ito, makakalbo na to sa akin. Naubos na na nga namin yung damo at malunggay. Ito na may susunod ko. Ay magiging kambing na ako nito. At alam nyo ba yung manok na yan, kinatay na yan nung ano, nung birthday ni Chabini na yan. <laughs> Wala nang mga manok. Kawawa naman ng mga manok, no? Yung nabuhay sila ng saglit lang, tapos mamamatay rin naman para kainin. Ganun talaga ang buhay ng isang hayop. Minsan nga naaawa ako sa kanila eh. Ayaw ko marinig yung umiiyak sila habang kinakatay. Ang kaso ay kailangan natin ng sustansya sa katawan. Dahil ang manok ay nakakatulong ito upang magkaroon ng vitamin B six, B twelve, niacin, and minerals, magnesium, and selenium. Selenium kailangan ko yun, and zinc. B twelve, B six and B twelve kailangan ko rin yun eh.
Wow.
So, limitado lang ako kumain ng manok. Itlog, yung egg yolk nun, hindi pwedeng kainin yun eh. Mas ang egg yolk kaysa sa egg white. Mas mataas ang iodine at yung selenium din naman gaano. Kasi pag hyper ka, yung iodine, limitado sa substrate. <laughs> Substrate for thyroid. Thyroid hormones. Kaya pwede naman ako kumain ka ng itlog pero nilaga. At yun na nga eh, nilaga ko na rin yung ano, <laughs> yung dahon ng guyabano. Ito'y chika-chika lang. At ito, ito'y sinabi lang sa akin na inumin ko raw ito at baka sakaling mawala ang thyroid ko. Pero ngayon, paus pa rin ako. <laughs> Pero at least nawawala naman ng medya-medya. Medya lang. Tulog na rin ako ng ano, mahimbing. Kahit ako'y puyat, abay ako'y buhay-hay sa umaga, maaga na ako nagigising. Pero alam niyo ba yung damo? Ang sarap inumin, parang lakas ng mais. Ah? Man, okay naman yung ano niya lasa. Ano kapait at tamang-tama ng lasa. Yung damo talaga pinaka the best kaso naubos na namin. Alam niyo ba kung bakit ako mahilig sa tubig? Ba naman sabi ni mama, pag wala daw kami makain, tubig na lang daw ang inumin namin. At yun na nga, nasanay kami. At yung <laughs> ano, yung damo, yun ang kinakain namin dati. Ano, naalala ko lang. At ayun na nga, dumating ang aking kapatid na si Dan Era Urban, A K A Gutang.
Wow.
Sabog to. Ano nangyayari?
Ano nangyayari? What's happening here?
Ay, nasa wow!
Sabi ni Ninay, what's happening here?
Sabo!
Abuti.
Sabo! Ang ganda oh!
Ano yung may tunog?
Ay, nang...
Ano to, buntes?
Ayan. Mm.
Ano pinapanood niyo, buntes?
Ewan ko dyan, pagkakalipat lang yan.
Bigay mo kay Sapsap, Peng!
Ganda.
Wow.
Kayo ni Ate Peng! Ayun, laro kayo ni Ate Peng!
Yan, chika.
At saan mo ilagay? Ate, wag mo akong kasama!
Oh, hindi ka kasama.
Ate!
Ay, mga ano yan?
Hipot.
Ma-expose naman ikaw kasama.
Wag!
Sabi Ninay lang, huwag ka mag-alala.
Ikat mo yun, ah.
Oo, kinakat ko yun eh. Sabi Ninay, oo. Ayaw mo? Ayaw mo?
Hihiya.
Natuwan-tuwa siya.
Bago.
Ang dami niyang ganyan.
Ganyan, wala naman.
Hindi, meron yung kay Tutoy isa. Malaki nga lang yun.
<laughs> Nahihiya pa eh.
Tutoy yan.
Meron ka pala dyan sa...
Tignan mo, tignan mo. Hiya.
Bakit nasira?
Ay!
Patingin!
Ay!
Sino may, sino may gawa?
Ay! Ay! Alin yung nasira?
Ito? Oo, tatahiin ni Ate Dayan, tatahiin.
Kabago-bago pa lang manika, nasira na.